Uy, B H, buti na lang, hindi na sila partner ni Maring Mel. Maring Mel?
Gusto ko lang ipakita, uh, Mister Chair, just a very short, ano, and I'd like to ask the committee secretary to please uh, show on our screen, no? Halimbawa po, itong, uh, andito sana nga yung ibang mga vloggers eh, no? Meron po akong, uh, can we ask, uh, okay, meron pong screenshot ng dalawang Facebook post na nakuhaan ng, ng Philippine Star, no? Uh, bago ito ma-delete noong twenty twenty-two, kung saan pinost ni Mister Jay Sonsa ang mga lalagyan ng inuming pinadala ni dating Vice President uh, Robredo sa Marawi noong twenty seventeen. Ito po, oh. Ayan. Try to read what the text uh, says, no? Sabi diyan, ang ganda naman ng lalagyan ng tubig inumin nila, mga pinaglagyan ng pintura, matibay at maraming laman, may lead content pa. Aangat nga kaya ang buhay ng gagamit nito, no? To me, no, I am not an expert, but sa akin, pag, pag nabasa ko yan, ang aking opinion dyan, nagpadala po ng tubig doon sa mga biktima ng Marawi Siege. Dahil isa pong pangangaila-, nangangailangan po ang mga tao dyan, no? At uh, imbis na suportahan, ay siniraan, no? Ngayon, siyempre, nakabasa niyan, baka hindi na uminom. Sabi, may lead content pala yan, baka lason yan. Di ba? Imbis nga, kaya nga ako iinom dahil gusto kong mabuhay. Di ba? Yun ang uh, uh, gusto nating uh, ipakita, no? Kasi gusto ko sanang tanungin sa kanya, kung bago niya pinost ito, nagkaroon ba siya ng considerations gaya halimbawa nung posibleng concern o takot na maaaring madulot nitong post na ito sa mga citizens o yung mga tatanggap niyan tubig na yan na pinamigay nila, no? O eh, pagkatapos mong ma-post ito, a few days uh, later on, uh, nag-release po ng official statement ang donors na itong mga tubig na to ay may food grade, no? Uh, safe for use at walang toxic materials ang mga lalagyan o water filtration buckets na dinonate uh, nila sa Angat Buhay para sa Marawi matapos ma, matapos itong pinadala doon. Ngayon, nung lumabas po na food grade ito, dinelete ho agad yung post.
Di ba? Ano yung punto kong gustong sabihin? Ang punto ko dito, dinelete mo dahil bakit? Dahil nakita mo na food grade pala yan, mali pala yung sinabi ko may lead content. Eh bakit hindi ka nag-post na mga kababayan, nagkamali ako, sinabi ko may lead content yan, eh yung pala ay food grade yan. No? This is the type of responsibility that we want to demand to these kinds of uh, vloggers, no? Uh, or those content creators na sinasabi natin.
O, di ba mga Batang Helmet, during the TRICOM hearing kasi, isa yan sa mga examples, videographer, na in-state nga ni Cong Barbers.
Hmm. Mm.
Na di ba, nakakaloka, twenty twenty-two, nung may Marawi ba yan, videographer, na nag-donate, may nag-donate sa Angat Buhay. At ang Angat Buhay, dinonate naman yan sa Marawi.
Oo.
Pero tingnan mo naman kung ano yung sinabi ni Mister Jay Sonza.
Mm.
O, di ba? May point talaga si Cong Barbers doon na bakit mo dinelete, di ba?
Hmm. Oo.
Tapos hindi ka naman din nag-post ng parang nag-apologize ka man lang, kinorek mo, oo, kung ano yung una mong sinabi, kung ano man yung una mong pinost.
Ay, sorry. Mm.
O, di ba?
Hmm.
So, anong punto doon? Talagang gusto mo lang talagang manira.
<gasps> Ah, hindi naman.
At talagang gusto mo lang palaganap ng disinformation, ng fake news, ng misinformation.
Hindi naman, medyo nag-ano lang, may nakapansin lang kasi.
Ano? Ha?
Bakit naman kasi may nakapansin?
Aba, syempre.
Bakit naman kasi may nag-screenshot?
Eh, dapat lang, videographer, na i-correct. Lalo na yung mismong mga donors, videographer. Yung nagsabi na edible nga yan, videographer.
Oo.
Walang lead content yan.
Oo. Wala, food grade nga daw.
Diba? Oo. At, yes.
Pwede siyang i-ingest.
At saka, yun nga yung ano, iinumin, di ba?
Oo.
Nakakaloka naman. Ano, para lang manira at siraan si V P Leni. Eh, mula noon pa talaga sinisiraan niya na si V P Leni eh, no? Di ba?
Oh, 'di ba? Ang tawag nga sa kanya, "Oy, Leonor."
O, di ba?
Leonor?
V P pa noon, si Attorney Leni Robredo, wala man lang paggalang, wala man lang respeto.
Bastos! Para yung isang napanood natin.
Sino? Nakakaloka mga kabatang helmet, di ba? Hindi na lang sumuporta sa kababayan mo na tumutulong, patuloy na tumutulong, patuloy na nagre-reach out dun sa mga kababayan mo nangangailangan ng tulong.
Mm.
Eh teka lang, matanong ko lang, itong si Mister Jay Sonza, may ambag ba yan sa Marawi? May inambag ba yan para makatulong sa mga kababayan natin?
Ano ka be? 'Di ba taga Davao siya?
Oh. Oh. Hindi pwede pala si Mister Jay Sonza matanong kung kilala niya si Mary Grace Piattos.
Oo nga 'no?
Kasi taga Davao siya eh. Di ba sinasabi nga ni Mister Bato de la Rosa na marami nga daw Piattos sa Davao?
Ah, maraming tinda dun?
Na Piattos?
Tinda? Hindi, tao daw to.
Ah, tao.
<laughs> Pero ayan nga mga kabatang helmet, noon pa lang, mula noon, sinisira na talaga si V P Leni. Nakakaloka lang talaga itong mga tao to. Ba't hindi na lang kayo sumuporta? Ba't hindi na lang kayo gumawa ng kabutihan para sa kapwa nyo, di ba? Bakit parang naiinggit kayo na yung kapwa nyo may naitutulong, may nagagawa para sa mga kababayan natin?
Mm.
Nakakaloka. Nako, Videographer, talagang disinformation and fake news talagang gusto ipalaganap niyan. Kasi dapat kinorek niya eh, di ba?
Oo.
Dapat nag-apologize siya, kung ano man yung mga mali niya sila. At saka, teka lang, bakit ka kasi kagad magko-conclude or magiging judgmental na may lead content?
Pwede naman din nagkamali lang siya, unless na lang oo, may malicious intent, 'di ba?
Intentional. O, di ba?
Malisyosong post 'yan, eh.
Nakakaloka, wala ka naman alam doon sa dinonate.
Mm.
Mega mema ka, mega ngawa ka, nakakaloka.
Oo.
Pero teka lang, Videographer, bakit hindi na lang umattend sila Mister Jay Sonza dyan sa TRICOM?
Hmm. Pinapatawag ba siya?
Eh, di ba nga, sabi doon ni Kong Barbers, di ba? Sana nga nandun para matanong natin, <laughs> di ba?
Hmm. Ah, ay ayaw niya?
Ewan ko, di ko alam.
Bakit?
Yun lang ang pinagtataka ko mga batang helmet eh. Sa lahat ng in-invite ng TRICOM na hindi naman nag-appear o hindi umattend, ba't ayaw nyo umappear, di ba? Kung wala naman kayong tinatago, di ba?
Hala, bakit naman?
Kung malinis at busilak ang kalooban nyo sa pag, di ba?
Oo.
Sa pagpo-post, sa paglalahad, o di ba?
Para masabi niyo ang side niyo, 'di ba?
Kung wala naman kayong tinatago, bakit hindi kayo mag-appear, di ba?
Hmm, mm.
Doon you explain, di ba?
Explain niyo bakit ganyan ang mga content niyo.
Eh, sa, sa sa SOCMED, videographer, mega mema naman sila, mega gawa.
Hmm.
O, ba't hindi na sila doon sa TRICOM gumawa, di ba?
Oo, 'di ba? Oo, nagmumura pa nga, eh.
Di ba? O.
Oh, 'di ba mga pinaglalaban lang.
Nakakaloka lang talaga. Pero ayan nga mga bata helmet, tingnan nyo ha, kung ano yung naidudulot ng fake news, ng disinformation, and ng malinformation.
Oh, eto tayo ngayon.
Di ba? Talaga nakakasira yan.
Epekto niyo 'yan, eh, kaya malaki ang ambag niyo sa paghihirap ng bansa.
Yes, malaki talaga ang ambag nila.
Na
Malaki ang ambag nila para lalong lumugmok ang bansang Pilipinas.
Napakalaki ng kasalanan niyo sa Pilipinas.
Napakalaki ng kasalanan nyo sa sobrang taas ng bilihin ngayon. Isa kayo sa mga contributors, di ba?
Mm.
Pero tingnan na lang natin kapag ang baso gumalaw na, di ba?
Mm. Oh my God.
Mm, nako, basta yan mga batang helmet, comment down below kung ano masasabi nyo dyan. And i-comment nyo din kung ano yung mga nabasa nyo na matitinding fake news and disinformation na ibinato nila kay V P Leni.
Oh, yung Marawi Siege ha, meron din.
Ang dami niyan eh. Ang dami niyan. Yes! Oh, diba?
Oh, next vlog 'yun.
Okay. So, ayan mga batang helmet, kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ng video kapag. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe. Tayo as always. Sabi ko kami sa buhay, nag-helmet din ang book. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!